Ko sa maximum security, jungle. Sinasabi nila, halos hayop na raw lahat ng tao rito.
Nung narinig ko na dadalhin po ako rito sa Bilibid, medyo kinabahan po ako at nag-alala.
Takot. Si Raul lang yung tao magsasabi na hindi siya natatakot.
Nung pumasok ako dito, everything was parang wala na, gumuho ng lahat. Ano? Hindi sa panaginip ni sa ano na not imagine na masisentensyahan ako at mapupunta ako sa lugar na ito.
Katapusan na ng mundo. This is it. Dadalhin ako doon, sasara, at mabubulok na rin.
Yung maximum security compound, inmates who are sentenced more than 20 years para doon sa minimum niya. Then nandito rin yung mga recidivists, yung mga repeat offender. Nandito rin yung mga escapee, saka yung mga kahit mababa yung sentence niya doon sa 20 years, pero on appeal, dito rin siya babagsak sa maximum security compound. For example, doon sa sentence more than 20 years, nandiyan yung mga heinous crime like kidnap for ransom, murder, rape with homicide, marami pa iba. Ako si Inspector Abel Ciruela, Officer in Charge ng Security and Patrol Unit ng Maximum Security Compound. Okay, ito ang Maximum Security Compound. Sa Maximum Security Compound, meron kaming around 10 hectares itong area niya. Then nahati siya sa dalawa. Itong presidio area, ito naman yung tinatawag na carcel area.
Itong castle area, dito yung mga inmate from Visayas and Mindanao. Then yung Presidio area, inmate from Luzon. Basically yan para doon sa security. Dahil siyempre may kanya-kanyang probinsya, may kanya-kanyang mga ugali, ang kanya-kanyang grupo. Ito, nakikita yung pader na to. Dati mababa lang yan, steel matting. And then dahil nga sa riot, madalas na riot dati, tinaasan siya. Dati hindi basta pinapayagang makatawid ng mga inmate dahil nga delikado. Pero ngayon, tahimik na. Eh, ito yung Building 1. Nakakonfine dito yung mga inmate sentenced to death penalty. Dati, may bitay pa, nakakalabas sila sa dormitory pero hanggang sunning area lang. Lagi nakapadlock tong pintuan na to. However, nung abolition ng death penalty, pinapayagan na sila makalabas. Ang malaking pagbabago. Since nasundan ko nga, dito na ako pinanganak, eh, nasundan ko kung paano nag-evolve yung maximum security compound. Ang father ko dating prison guard siya rito way back in 1958, retired na siya. At ang bahay namin ay tabi ng bakod. Na-witness ko yung panahon na, kung tawagin namin ay gera pa yung panahon ng Bilibid, na napakagulo. Madalas ng riot, madalas na merong mass escape. Pagka nagkakaroon ng mass escape, di naman sinasabi sa amin ng father ko, basta safety lang kami sa loob ng bahay. Pero pag madaling araw, maririnig mo na yan, parang gera. Katakot-takot ang putukan. Pero pagka tapos na, then sasama ako ng kuya ko, titignan namin, maliliit pa kami na. Titignan namin, nasa tabing bakod, yung makita mo, yung maraming patay. Sa karsada, makikita mo sa bakod. Eh, hindi naalis sa isip ko yun. Ang isang natatandaan ko dyan, nung pumugay yung mga grupo ng Lapiang Malaya, meron pa silang mga tali sa kamay, sa ulo. Ang pagkakaalam nila, hindi sila tinatalaban ng bala. Pero since na malapit sa post tower number 4 at the time, 4 pa yan, ha, meron machine gun doon. And then sa baba, mga dala nila, garan, shotgun, eh talaga namang walang nakalampas yan. At the time, nakikita ko, ang patay pag inipon na, talagang napakarami.
Ako si Jose Obosa, 52 years old. Ang kaso ko ay double murder. At ako ay halos 2 dekada na dito sa loob ng maximum security compound. Nung unang pasok ko dito, itong maximum noong 1987, hindi ito ganito kaganda ngayon. Iba, may malaki ang pinagkaiba nito. Kasi dahil ito, yung kalsada na yan, putik yan eh. Lupa.